Good morning mga kachamba. Ito naman po yung tanim kong mais. Yan. Nagpapa-spray tayo ngayon kasi may mga kaibigan tayong mga uod. Huwag naman sanang pahirapan. Yan, medyo makikita dito may mataas, may mababa. Kasi na, na ano po ng punong kahoy. Tatabunan siya. Yan. Yan. Yan na po. Uh, sa awa ng Diyos eh, pag may awa ng Diyos eh, makabawi naman siguro sa gastos dito pag pinalad. Maganda ang presyo. Yan. Ay, pansin nyo, madamo, pero hindi ko yan talaga inano ng ano kasi alam niyo naman po ngayon tag-araw. Iso, siya tulong pa yan sa shield sa lupa para hindi masyadong matuyo. At hindi nang init ngayon. Yan. Hindi nang init ngayon. Ay talagang kung yan eh, malinis at walang damo, eh kawawa ka sa pagpapatubig. Eh kada limang araw o hanggang isang linggo, patubig na naman. Hmm. Ay, ito, tingnan niyo yung aking katabing taniman. Oh, talagang disyerto na. Oh. Hindi sila nagtanim kasi malaki daw ang gastos sa pagtatanim. Sa mahal ng presyo ng gasolina. Ito na po. Kaya ako naman ay kailangan magtanim kasi walang ibang pagkukunan. May pagsapalaran, parang kaysa naman yung magsabong ka <laughs> o magsugal. Parang nagsusugal ka rin kasi sa pagtatanim eh. May lugi, may meron tubo minsan. Eh, parang sugal din nga, may talo, may panalo, ganun. Yan po. Parang hindi po tag-araw dito kasi eh, talagang alaga sa tubig yan. O, mapansin niyo no, madamo. Laking tulong po yan sa lupa. Pero pag tag-ulan po, kailangan pong ano yan. Kailangan mauna ang tanim mo mais sa damo para hindi naman po mabansot ang mais. Kasi pag nauna po ang damo kaysa sa mais, ay asahan mo na ang bunga niyan eh maliliit, saka bansot, hindi masyadong lalaki. Yan po.
Yung mga, may mga nakakawala ditong baka, eh, may kinainan dyan oh. Ayan oh. Dati dito, ang dami ditong baka nakatali kasi green pa to. Green. Marami pa nakakain sila yan. May isa yung baka na yan, buntis. Ngayon yung mga baka nandun na sa tabi ng ilog dyan. May ilog dyan eh. Sapa. Ayan. Ito na po yung kwan, mais na tanim ko. May awa ang Diyos eh, makabawi naman sana sa gastos eh, malaki-laki na ang gastos dito. Lalo hindi pa umuulan. Pag umulan ng isang malakas ay baka hindi na magpatubig kasi siyempre baka hanggang mapitas na to. Depende pa rin sa sitwasyon kasi medyo minsan mahangin, madaling matuyo ang lupa. So may narinig kayong ingay, ayan po, eh, nagpapa-spray po ako ngayon. Kung napapansin niyo po na maingay. Ayan po, ayan po sila sa loob, nagpapa-spray po kasi may meron po nga tayo mga kaibigang uod. Kailangan rin pong proteksyonan ang ating tanim. Hindi ba pinroteksyonan ay siya talagang wala kang aanihin din. Yan po, oh. Kung hindi ka po mag-spray, ayan po, oh. Yan po ay papasok sa dito, dito oh. Yan sa dulo po ng mais na yan. Tutulog po yan, diyan po yan titira sa dulo na ito, dito. Di wala ka na po dyan, sisirain na po yung mais. Imbis na medyo mahal ang presyo, magandang presyo, eh, mumura na, magiging mura na kasi may damage na po. Yan po, oh. Yan po ang inaano namin. Kailangan maproteksyonan sa mga kaibigan nating uod. Yung iba nga eh medyo may butas na ang puno kasi doon sila pumapasok. Ano, may mga tama na sila. Kailangan talaga na ma-spray na maayos. Ah, problema din, eh, mahal din ang mga gamot. Hmm. Malu maluwang po to. Ito, itong tanim ko itong mais, eh, limang kilo po yan. Hmm, hanggang doon po yan doon sa dulo. Hanggang po yan doon sa dulo doon, doon. Hmm. <clears throat> Yan po, oh. Nag-i-spray po sila. Narinig yung sounds ng makina.
Ay, sa mahal din po ng gamot ngayon, ng mga insecticide, talagang ano na po eh, talagang butas ang bulsa po. Ah, kakautang nga po ngayon nga, eh, sa katunayan eh, may utang nga ako sa agricultural supply eh, para naman mayroon pantustos kasi talagang ubos po eh ang puhunan. Hmm. Narinig niyo yung ano yun, oh, yun, makikita niyo po yan, ganyan po nag-i-spray dito. Nandun po yung isa. Tatlo po yung nag-i-spray dito, nandito po yung isa sa kabila. Ayan. Kalabas ato yan? Time na yun. <laughs> Hmm. Ayan, ayan po, oh. Ayan po, uh, mga kasama ko dito matitiyaga din sa pag-i-spray kasi hindi rin po magtiyaga, eh, so wala. Ayan. <clears throat> Magaling na lang aking mga kasama dito, eh, matitiyaga rin mag-spray. Tagal ko na po mga kasama yan dito, mga limang taon na kami magkakasama yan dito sa bukid. Ayan, oh, makikita niyo po yung ano, pag-i-spray. Kailangan eh, yan, oh. Makikita niyo yung ito, ito, ito. May malaki, may maliit. Ito yung kinain ng baka nung lumalaki pa na itong mais ko. Kaya may maliit, may malaki. Hmm. Yan po yung kinain ng baka. May nakawala po kasing baka dito. Magaling po at nakita agad. Kung hindi nakita agad, eh, malamang mahahati ito. Eh, inahin pa naman. Eh, matakaw kumain na. Makita nyo. May maliit, may malaki, oh. Ayan po ang kinain baka. Maluwang po yan. Hmm. Napakalayo dun sa mga hindi nakain ng baka. Ano, i-spray.
Talagang kwan. Kung hindi ma-sprayan talaga eh, pinasok na rin kasi ng uod mga kachamba. Pinasok ng uod. Eh, kailangan ma-spray ng maayos. May spray na naman ito, ano ba ngayon? Huwebes. May spray na naman. Spray naman to sa Huwebes, Biyernes, Sabado, Linggo. Spray naman to sa Linggo. Ay hindi, kung hindi ito laging alaga sa spray ako, wala tayong maaani. Kasi pinasok na nga ng uod. Hindi naman tayo makabili ng mahal na gamot. Hindi naman tayo makautang ng mahal na gamot kasi lalaki ang utang sa agricultural. <clears throat> Kung hindi tayo mangutang sa agricultural, wala tayong pangsuporta sa ating tanim. Ayan o. Ayan, naninilaw-nilaw na nga. Kailangan na kulang sa kulang sa tawag nito. Ayan, may uod siya dito. Oh. Kulang sa fungicide. Hmm. Ayan. Sa awa ng Diyos, eh, maganda naman ang bulas ng bunga. Nakikita mo naman na talagang kuwan, mayroong karing aanihin pagdating ng kuwan. Sana naman ay makabawi sa gastos at makabayad sa utang sa agricultural at ng sa susunod na tanim. Ito po eh, pag ito inaani, itataniman ko agad ulit. Ganyan lang yan, pakaani, papatraktor, tanim agad. Wala ibang kukunan eh. Sana makabawi ngayon at makabayad sa agricultural para meron naman tayong pagkuhaan. Yan, yan yung mga barkada ko dito. Pare ko, yan, papakain ng baka niya. Yan. O sige po mga kachamba, hanggang sa muli. Sana po'y mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel. At pakipindot na rin po ang notification bell para kung mag-upload po ako ay may maano nyo agad. Sige po, marami pong salamat.